Ayan po. May mga nangangawil na rito sa tinatawag nilang New Zealand. Ayan, puro tubig na.
New Zealand, Highland.
<laughs> Agkuman mga narakop.
Ako'y karaniwang tao lamang. Kayod kabayo, yan ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Woo! Di ko kabisado yang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa? Hoy! Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak iisang mundo, karaniwang tao, anong magagawa upang
Kalsadang papun, ah, patungong uh, Lakeside. Lakeside ng uh, Bato. Doon po sa kabila ng uh, lake. Bali ang uh, bayan ng Bato ay uh, may nasasakupan din na dagat. Ayan. Dito nga pala ay maraming nag-jogging, nagbabike din sa kalsadang to. Butat tuyo na. Natuyo na po. <clears throat> Ah, medyo bumaba na ang tubig. At ito, ah, tuloy-tuloy na ang ah, biyahe galing sa lakeside ah, ng ah, Bato. Ayan. At ah, itong portion po ito, yan sa baba na yan ay binaba po, inaabot yan ng tubig. Ayan ay okay na. Malinis na. Tingnan po ninyo, may mga tubig pa rito sa kabila. Ayan o. May mga tubig pa.
Ayan. Bali, tatlong portion po dito sa kalsadang ito ang uh, oh, katulad dito, na kuha ng tubig ito. Ah, ito, hindi na. Medyo mataas na to. Ayan, at may mga namumulot ng uh, golden kuhol dyan sa tabi. At ito. Bali, mataas na ito. Lutang na to, hindi na ito masyadong inaabot ng uh, tubig baha. At pagbaba naman dyan, yan. Dyan na naman. Yun, may tubig pa rito. Ayan. Oh, malawak pa ang katubigan dito. Na stagnant water. At mayroon dun sa dulo, mayroong bunu, but, ano? Bunuan. At ganoon din dito sa ating kabilang ito, may bunuan din. Yun. Pag nakapasok dyan ang isda, hindi na makakalabas. At uh, sasalukin na lang siya. Yun, tara mga kalakwatsa. Tuloy tayo sa ating journey. Ayun. Dito sa malawak na kalsada. Papunta sa lakeside ng Bato. At dito, dati-rati ay kulay berde, ngayon berde pa rin. Kaso tubig na nga. Tubig na ang makikita. Hindi na, hindi na damo. Na dati damo ang makikita natin o palayan. Ngayon, tubig na. Ayan. At uh, dito na tayo sa, uh, narito na tayo sa tinatawag nilang New Zealand. Hindi na ito New Zealand. Yan. Ayan.
Ayun. May uh, nanguhuli ng isda. <laughs> Yan po. At tubig pa rin. Ayan po, tubig pa rin po rito. Dito sa tinatawag nilang New Zealand. Puro tubig. <laughs> Puro tubig ang New Zealand. <laughs> Pacific Ocean na ang New Zealand. <laughs> Binaha na. <laughs> Ayan po. <laughs> At yung Pacific, ah, yung New Zealand pinagkakawilan na at pinag ano yun, laya. <laughs> Naglalaya. Ayan. Tingnan natin kung paano maghagis. Maghagis ng uh, laya. Ayun. Punta na yun sa lake. Yung bangkang yun. Oh. Bali dun po sa unahan ang lake ng uh, bato. Ayun.
Pag naluluwan sa luwa na, pag nakaupo man, duduragan. Arok na
Amo pasanayan, rakop.
Mo pa sana?
<laughs>
Maluya ra ko.
Maluya?
Dede amane ako kami nabak.
Ha?
Nabakal.
<laughs> Ah, maluya. <laughs> Ayan.
Sudah duduan.
Okay po at tuloy na tayo.
Pero pagbubuto nga lugod yan. Ragot pangalan nagagasisan. Ako sa tusalo. Sino ko nasa kuno puro nagta sa tulay. Lulok ko pa kalalat ko.
Ito po oh. Bali yung tubig po galing dun sa lake, dumadaan din dito. Oh. Kaya yung New Zealand, <laughs> Pacific Ocean na. Ayun. <laughs> New Zealand, Pacific Ocean na. <laughs> Buhay nga naman. Ngayon, at uh, nawala na rin po ang uh, baha rito sa kalsada. Ayan po.
Oh, mga nangangawil po. <laughs> Yan. New Zealand kan na, Pacific na. Pacific Ocean. <laughs> Pacific Ocean na. <laughs> Pinamimilwitan na baga. <clears throat> Ayan po. May mga nangangawil na rito sa tinatawag nilang New Zealand. Yan, puro tubig na.
New Zealand, Thailand.
<laughs> Agkuman mga narakop. Mataas pa ang tubig. Ayan po. Ayan. Mga nangangawil.
Bababol.
Ayan. Super.
Sige.
Sige.
Huwag mo nga dyan eh. Sabi, meron. Pinakain ko lang. Ayan, kuha kami ng libre. Buhaya.
Okay, uh, dito po uh, makikita nyo kung uh, gaano pa kalalim. Ayun po, oh, may tatang pupunta sa kanyang uh, uh, pinagtataniman ata yon. At <laughs> makikita ninyo kung gaano pa kalalim ang tubig dito. Ayan po. Mm, dating uh, dating New Zealand. At ito po. Okay, uh, susunod natin ang uh, tulay ng Pangulo. Tara, samahan niyo uli ako para punta natin ang uh, tulay ng Pangulo. Ayun, puro tubig pa rin. Yung kabilaan, puro tubig. At may mga namamangka rin ng huli ng isda. Ayan po. Pero madalang na po ang isda rito. <clears throat>